Sang tuna na, nagdulom ang kalibutan sa sulod sang tatlo ka oras. Pag alas tres ang hapon, nagsinggit si Jesus sing mabaskog. Elohe, Elohe, lima sa baktani! Nakon sa yuron, Diyos ko, Diyos ko, mo ako! Pagkabati sang iban nga nagatindog dito, nagsiling sila. Pamatiin ninyo, minatawag niya si Elias. Sa gilayon, nagdalaga ng isa katao kang nagkuha sang espongha. Dito smog ini sa maaslong nga binog kagintakod sa punta sang tukon. Kagintonghol sa baba -ba ni Yesus agud supsupon niya. Nagsiling siya. Pabayaan talang anay siya. Tanaunta kung maabot si Ilya sa pagkuha siya sa cross. Nagsinggit -sing si mabasog si Yesus kag nabugto ang iya ginhawa. Sa muman nga oras, tapihak ang kortina sa sulod sang templo sa Jerusalem. Halin sa ibabaw pa ang kapitan sa mga soldado nga nagatindog sa tubangan sang cross nakakita kon paano nabugto ang ginawa ni Jesus. Matuod gid nga ang tawo amo ang anak sang Dios.